Aking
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 oksihina.
<laughs>
Ano?
Wala. Yun na yun.
Siguro hindi talaga, ano, podcast lang talaga to, hindi to recording <laughs> session.
It is what it is, guys.
So,
Basta yun.
Hindi na makahinga.
ay, ito na lang, para maayos, Juma, pabigay nga nung ano, pag-uusapan natin today, pakikanta as the official songstress
<clears throat> Ang
I don't
ng ano.
ganda!
know kung bakit hindi ako napili, kung bakit hindi ako napili.
Hindi kasi ano, kung sino yung nasa band, currently in a band.
Okay.
Talagang pinilingera talaga tayo. Okay, ang ating topic for today is ang kantang Aking Oksihina.
Talagang Ganda.
Diba?
'Pag hindi talagang kahit hindi siya
Pag hindi na
Ayaw
inaano.
makahinga.
<laughs>
matalo. <laughs>
Nakalimutan ko yung lyrics. Okay.
<laughs> Talagang kailangan ko.
Ang kanta ng Dionela na Oksihina. Bakit natin siya pag-uusapan, guys?
Yes, pero hindi
Eh kasi, buwan ng wika. Tapos di ba parang known yung songs ni Dionela na medyo hinahamon niya. Hinahamon! Ang anya, hindi ba hinahamon? Parang, paano ba? Ano ba tamang word?
Breaking the barriers.
Oo.
Hindi parang bini-bridge niya yung generation ngayon into loving our language. Pero in a creative fun way.
Tama.
'Di ba yung mga na ginagamit niya.
Oo. At dahil sa true. At speaking of, yun na nga, yung isang pasabog natin, alam niyo ba na hindi oksihina ang tamang Tagalog term for oxygen?
Yeah.
Ito ay
Oksihino pala.
oksiheno, no? Parang spelling oxyheno.
Oo, oksiheno or
Pero dahil nga hindi siya kaaya-aya sa isang kanta, di ba imagine mo kinakanta mo, aking oksiheno, parang hindi maganda, hindi maganda.
<laughs>
Yung ano, maganda ng energy, guys. <laughs> 'Di ba so parang maganda
Tama. Parang pag yun yung title, parang ano, hindi yayaman si Dionela.
Oo, parang hindi siya makakabili ng bago niyang studio, tsaka ano, ng kotse niya. Updated kay Dionela.
At yung ano, yung definition na yan.
So, yung oxygen na sa kanyang kanta ay nire-refer niya pa rin sa oxygen, pero ginawa niya lang A, gano'n? Ah.
Parang for creative freedom.
Yeah.
Ang galing naman.
Ayan, at dahil i-break down natin yung ano niya, per stanza.
Ang ganda!
Like ano kayang ibig sabihin nun? Gano'n din.
Oo, like, kanya-kanya.
<laughs>
Ako basta meron na akong conclusion dito ah. So, kanya-kanyang summary to mamaya. Emmy,
Breaking down. Breaking down.
breaking down, oxyhina. So, simulan natin sa, kung ito na ang huling minuto sa mundo, mga segundo'y uubusin sa tabi.
Mga segundo'y uubusin sa tabi mo.
Ganda!
Ay,
Thank you.
Sinabi kita kasi sabi suriin.
<laughs> Hindi ko kasi may ano, eh, yun na yun, eh.
Oh, 'di ba?
pero ang ganda ng pagkakanta. I love it.
Tila magbibilang ng hangin. Ano yung valor?
Oh, so, wait, nag-a-advance ka naman, di pa nga natin iniintindi yung first stanza.
Ay, sorry. Well, okey go.
Oo, so ano pagkakaintindi natin diyan? Ah, wow! Talagang naging KWF tayo din sa part na yun. <laughs>
<laughs> Pero dun naman sa first stanza, 'di ba parang madali naman siya maintindihan except for that, for the word.
Wala, very Naku, ito na ang huling minuto sa mundo.
Kulang ang...
Mga segundo yung uubusin sa tabi mo. So, isang minuto. Ilan ang segundo sa isang minuto?
Bakit last 60 seconds lang?
Oh, 'di ba ang hirap? Ilan? 60? Yes, yung last 60 seconds niya, guys, talagang ibibigay niya sa'yo.
Pero di ba nga, ang sabi nga natin dun sa exploratory meeting natin, bakit hinintay mo pa yung moment na matatapos na yung mundo?
Yun ang ibig
Ba't hindi mo tinake advantage yung madaming oras beforehand? Wow!
So ano bang dina-digest natin dito, yung pinipili niyong words?
Ay, sorry, sorry.
<laughs>
Sorry, nadala lang, nadala lang. Sige, let's move on.
Kaya <laughs>
<laughs>
Kinwestiyon yung ibig sabihin nung kanta.
Baka mag-open letter si Dionela.
<laughs>
Sorry po, hindi. Actually, ang ganda. O, next. At kung ipipinta ko.
Oo, oo. Sabi niya siguro, "Kayo ba yung nagsulat, eh, di siguro magsulat kayo ng sarili niyong kanta."
Oh, parang what if kayo na lang?
Oo.
Kaya nga.
Oh, eto na. At kung ipipinta ko ang pag-ibig ko sa'yo, ito ay kulay na hindi pa nakikita ng mata mo.
Oh, 'di ba?
Hala, hindi pa natin Asan na ba 'to?
Very, very ano, very poetic. Ano ba yung mga hindi natin nakikita?
Eh, ano? Or feeling ko, wait, kasi yung next line niya, parang medyo impossible din, tila magbibilang ng hangin. Parang feeling ko ito yung kaya mong gawin kahit ano, basta mahal mo.
Ay hindi, parang 'di ba hindi mo naman mabibilang ang hangin, so hindi mo masusukat yung love na meron siya.
Oo, parang gano'n. Oo.
Wala lang, parang ang saya-saya lang mag-love.
Pero ito na yung next. Ito yung sinasabi ni Miss Juma. Balor mo hindi kaya sukatin. Ano balor? <laughs>
Ano yung valor? Alam ko lang sa gay language.
Balor? Alam ko lang bahay, balor.
Ay!
Na bahay.
Ang isip ko agad diyan is yung Day of ano, Valor. So feeling ko, yung katapangan ba yan? <chuckles> Uy, seryoso nga!
Oh, may mga WFD dito. <laughs>
'Di ba Valor? Hindi ba yun siya sa Day of Valor?
Giting yun, giting.
Valor?
Ah, giting ba yun?
Valor is giting.
Wa ano ba giting?
<laughs>
Hindi kaya.
W-S
<chuckles>
Abuli ko to.
<laughs>
First encounter tong word na to, tong valor.
Naalala ko kasi si Mayor Vico. Ay.
Valor?
Yun lang alam ko same din, bahay. So, hindi mo ba masusukat ang bahay, Dionela?
<chuckles> Hindi ba valor yun?
So, sobrang laki ng bahay. <laughs> Valor mo.
Tignan natin kung ano ibig sabihin ng balor.
Valor <unintelligible> I mean
Ano ba disclaimer? Ano ba? Baka mamaya ma-offend yung KWF sa amin.
Talaga.
Nag-explore lang kami ng ano, parang as a lay person, diba? May mga words ka talagang pag first time mo ma-encounter. Parang mapapaisip ka, ano yun?
Sayang naman. Bahay or valor or armor? Charis. Kimi.
Pero bakit hindi tayo
Ewan ko.
valor?
Dionela, reply ka naman.
Oo nga. Video, teka.
Ito na lang, eto na lang. Oo, please send us a PM kung alam niyo po ang ibig sabihin ng balor.
Oo.
Ay, oo nga. Kung sinong naka...
Valor.
Kasi bahay lang yung alam namin, eh.
Help a friend. Pero valor talaga yun, 'di ba?
Mm. Baler.
Uy, ano pa yung
Guys, kahit yung Google, value?
Yung bahay namin.
Value ata.
Value daw.
Talaga?
If my Google skills are not mistaken, parang ano siya value. So parang ang value mo ay di kaya sukatin.
Ah, importance.
Parang, oo, parang priceless ka siguro. Valor.
Ay, ang ganda.
Eh, malapit naman yung sagot ko. Malapit. <laughs>
Oo nga, malapit yung sagot ni Jana.
Malapit sa sagot ko, guys.
Tama, tama.
Oo, kasi pag matapang ka, oo, yung valor.
Values yun, ang katapangan.
Tama, tama.
Char.
Kasi pag may valor ka, may value ka. O, tama, tama, tama.
Maganda, ang dami kong natutunan, yung oksiheno tsaka balor.
Thank you, Lord.
O, next.
Oh, 'di ba akala ko bahay lang ang balor.
Uy, hala, kantahin mo to, Juma.
Kasi naman gagawa na lang ng kanta, eh.
Yung next line. Ganda to, ganda.
Gagawa ng kanta nahirapan pa kami. Ano po yun? <chuckles>
Mo. Kantahin mo to next line na da-dissect natin.
<laughs>
Ang ganda, ang ganda.
Hala, si Jana pakantahin niyo kasi feeling ko nagtatampo na 'yan siya.
Alin, yung kahit lahat
Ganda. Sige nga.
Oo, bigyan niyo siya ng ano, exposure.
Ano ba? Hindi ako nagtatampo. Hindi ako nagtatampo. I don't mean to be the brains of the team.
<laughs>
Okay.
Ang tagal ng reaction, halatang hindi pare-parehas ng wifi connection. <chuckles> Ang tagal ng reaction.
<laughs> Actually, tumatawa na lang ako.
Oh, 'di ba?
Ako din, nakikita ko. Okay, sino kakanta nitong next line?
Actually ano, wag Yung chorus ba or yung verse 2 na tayo agad?
Hindi itong kahit lahat ay mawala na.
Ah, chorus. O kantahin mo na yung kay Juma, ikaw nasa banda dito.
Galingan mo, naniniwala ako sa'yo.
Huh?
Go, Jumaler.
Go Juma.
Mamaya 'pag nagkikita tayo sasabunutan.
Okey, 5, 4, 3, 2. <chuckles> Kahit lahat ay mawala na, handa akong masaktan. Okey, tama na.
Ba't ano lang, tuloy mo na, me.
Ay sorry, kung kapalit ay na ay sorry, kung kapalit na may malaya kang mahahagkan.
Oh, anong take nyo doon? Anong take nyo doon? Kala mo importante yung take natin doon.
<laughs> Oo nga sabi niya na na-release ko naman na yan, eh.
Ay mawala.
Oh, diba? Parang sabi niya, bakit?
Kahit lahat ay mawala na.
Parang ano siya,
Oo.
parang yun lang yung important sa kanya, gano'n. Parang mawala na lahat. Basta ang kapalit is the freedom to love.
Parang kunin mo na lang lahat sa akin, ganyan.
You tell me.
Wag lang Oh, Martin.
Ano? <laughs> Nagkaroon pa ng mash-up. <laughs>
<laughs> Kasi nga, di ba, sabi nila, ano pang gagawin mo sa lahat ng kimi sa mundo kung wala naman yung pinaka...
Ewan ko sa inyong dalawa, kayo lang nakaka-relate diyan.
Uy, mahal ka naman dati.
<laughs>
So, di ba?
Oo nga, hindi ko na alam kung ano 'to, eh, buwan ng wika o Valentine's.
<laughs> Or ganun pag-ibig.
<chuckles>
Oh, bakit?
Dito na tayo
Ay, ano yung
sa next.
tunay na propesiya, ikaw ang dakilang rason ba't ako ginawa?
Basahin mo yan Ate Jenny.
Hala, wait, ano to?
Ah, talagang sineryoso rin niya.
<laughs>
<laughs> Ginawang video, okay. Tunay na propesiya.
<laughs>
<laughs>
Hala, perfect.
Ay, nandito na yung line na pinag-aanahan na.
Aking oxy.
'Pag hindi na makahinga. Ang ganda, oh.
Sige ha.
Pero parang siya yung ano.
Talagang 'pag wala ng oxygen na.
Pero may quantifier kasi dito. Quantifier, sabi lang naman niya, ikaw yung oxyena, pag hindi na makahinga, hindi naman sinasabing ikaw yung oxygen ko every time. Pero pag, di ba?
Ay, actually that's beautiful.
Parang pag kailangan, like, meron kasi dun eh,
Oo nga, oo nga. So, parang if the world doesn't give me oxygen that you need, ikaw yun.
pag it's too much.
Ikaw yung oh, sige wag kang magpapa-ospital, ah.
Parang ikaw,
<laughs> Huwag kitang makita-kitang magpapaano, talagang magpapa-admit
oo, sinasabi ko sa'yo.
Sinabi mo, ikaw ang oxyhina. Charis, joke lang baka hindi talaga. Oh, maganda naman yung verse 2. Eto medyo maraming ano rin, ano
Ano sabi sa verse
kung ipapahiram ko ng isang araw ang mata ko. Oh, <unintelligible>
Ang ganda napapahiram.
2? NKTI. More than donation.
Malalaman mo
<laughs> Alam mo, pagalitan na lang tayo ni Dionela. Itong mga 'to hindi naman nila dinigest, nilait lang nila yung kanta ko.
malalaman mo
Uy, hindi. Ganda favorite yan namin to, Dionela.
malalaman mo Sapiro ang tingin ko sa'yo, ika'y hiyas para sa'kin.
Joke lang, thank you.
So, sa first line
I mean, ito.
Ano yung Sapiro?
Sa Encantadia.
Sapphire.
Ay, Lireo, Sapiro,
Brilyante ng ano.
Weh!
Akala niya Sapphire nga, dito, 'di ka naman marunong.
Natasha, <laughs> Sapphire.
Nag-aaway. Nag-aaway.
Ah, okey gets.
Pero ito na, Mi. Mi, ito na yung sinasabi kong ano, pasabog kong realization. Kasi ito yung next line na.
Ano?
Wait, nasan yun? <laughs> Ayun, malalaman mong Sapiro ang tingin ko sa'yo, ika'y hiyas para sa akin. Mi, yung kanta na to, nanonood ka ba ng Encantadia? Okay, so walang makaka-relate. So mga nakaka-relate, makaka-relate. Feeling ko kanta to ni Ybarro kay Amihan. Kasi di ba si Ybarro, si Ibrahim yung ano ng Sapiro, so yung hari ng Sapiro. Tapos sabi niya, ikay hiyas para sa akin. So feeling ko, tinutukoy niya yung ano, brilyante ng hangin ni Amihan.
Oh my God, kailangan niyo i-confirm yan ha, kung kanta yan ni ano.
Di ba?
Hala, tapos hangin pa?
Di ba? Pero si Amihan, di ba?
Yeah.
Feeling ko ah. Wild, Wild Fury.
Crack the
So, may crush ba siya?
We crack the code.
Charot.
Hoy, naging sila, ano ka ba?
<laughs>
Ay, hindi ba?
Hindi ba naging sila? <laughs> Hindi ba?
Oo.
Hindi nanonood ng Buti nalang nanonood ka ng Encantadia.
Kasi mo kasi di ba, naging jowa din ng Alona. So, hindi alon yung kanta. Bakit oksihina? O, di ba? Ba't hindi apoy?
Ang galing.
Ang galing. Wow.
Galing.
Oh, so ang galing. True, true, true.
<laughs>
Wala akong masabi. Hindi kasi ako nanonood ng Encantadia.
Wala na masabi.
Ano, bonggang-bongga.
Pero kayo, anong take niyo doon? Anong take niyo doon?
Ang take ko dun very ano 'no, makikita natin yung personality ni Dionela na ano siya, open siya sa organ donation. <laughs> Joke lang.
<laughs> Report, report podcast.
Hindi kasi ano 'di ba? So, bakit 'di ba minsan kapag natatakot sa mga sasabihin. <chuckles> Ipapahiram mo yung mata mo. Literally and figuratively, oh, 'di ba? Okey tayo diyan. Go tayo diyan, Dionela.
Ano yun?
So, thank you sa
Parang
Asan tayo okey?
support sa cause Yes, <unintelligible>
nandun yung willingness. Oo. Mm-mm. Kung kinakailangan ipahiram, pero bakit hiram lang kasi? Dapat naman niya kung ibibigay.
Na may alam.
Eh, what if i-normalize natin hiram lang?
<chuckles> Nagmamarunong pa tayo ngayon sa kanta niya. <chuckles> Hindi ko na talaga alam, guys.
<laughs>
What if i-normalize natin na hiram lang talaga?
<chuckles> Bago lumabas ng podcast nito, okey naman yung kanta niya, eh. Ah, okey
Pero
Kaya nga okey naman.
naman.
after,
Actually, wala naman 'tong magagawa dun sa ano, wala naman 'tong mako-cause na kahit ano.
Wala naman actually, wala naman masyadong ano, eh, nanonood nito, eh.
Oo, wala. Oo, talagang ano.
<laughs> Akala mo may magbabago. <chuckles> Pero nakakatawa na hinuhusgahan natin yung kanta niya.
<chuckles> tayong tatlo. <laughs> Yung kanta niya, akala may ambag tayo sa ano, OPM.
Okey. Oo.
Oh, ito na, ito na.
Okey.
Nasaan na naman tayo? Nawawala na.
'Di
Ay,
Nasaan na?
kailangan ng dahilan.
ayan.
Epekto'y
Para ika'y mahalin.
hanggang sa mawalan ng
Lagi na lang siya nawawalan ng senses, eh, 'no? Nawawalan siya ng pang-sense sa pagtingin, sa pandama.
Oo nga, no?
Ay! Oh my God.
Oo nga, no? Hindi ko na-realize yun.
So in conclusion, kailangan ng ang conclusion ko lang naman, kailangan niya ng magpa-PhilHealth konsulta. <chuckles>
Ang dami nating napasok na programa ng gobyerno dito, no?
Yes.
Organ donation, ng NKTI.
Siguro nakakaramdam ka na ng
Tapos, ano,
<chuckles> Ang dami niya na kasing ang dami niya ng sakit, eh.
may kasi yung next next. Nawalan siya ng pandama. Guys, pag nakakaramdam kayo ng ganito, huwag matakot. Sagot kayo ng PhilHealth, zero balance billing sa mga DOH hospitals.
Yes.
Ang gagaling, ang gagaling.
At guys, may PhilHealth Yakap na rin. So kung nakakaramdam kayo na nawawalan na kayo ng senses, magpatingin na kayo sa PhilHealth.
Huwag nyo nang antayin.
Oo, huwag na tayong umabot sa ganito. <laughs>
<sighs>
Feeling ko dapat i-cut yun. <laughs> Dapat i-cut yun guys, hindi na dapat.
Hindi, hindi natin ika-cut.
Okey, continue. Siguro lagpasan na natin 'tong verse na 'to parang <chuckles> parang delikado.
Oo, tsaka chorus naman na ulit, yung kahit lahat ay mawala na.
Dito na tayo. Okey, ano natin 'yan.
Sa bridge na tayo, yung
Ito na, dito na magkakasubukan.
Dito na tayo sa hindi ko maintindihan, eh. Hindi ko maintindihan bakit may ganito, Dionela.
Ako din, narinig ko all along sa kanya, aking sumigaw. So, nung bago-bago tayo mag-review para dito, kala ko, aking sumigaw.
Hindi.
Sabi ko, aking sumigaw. Iba pala siya.
Yeah.
Pero paano ba kantahin 'yan, Jana? Jana, paano kantahin 'yan?
Oo.
Ay, alam ko nga aking sumigaw, 'di ba? Hindi ka naman nakikinig.
Hakishumi. Ano hakishumi?
<chuckles> Ang hirap. Siya lang nakakagawa. Si Dionela lang talaga.
Mm. Tapos di ba, akala natin kanina, dialect, akala natin parang ibang language, Indonesian or whatever. Yun pala. Ano siya?
Si Jana naka-discover.
Ano lang siya, oo, pero na-research ko lang din with the help of Dionela. With the help of Dionela, nag-post siya ng isang video na parang if you want to feel love, gano'n, gano'n. Parang may tinuro siyang timestamp dun sa kanta niya na ito nga yung bridge na 'to. Na kapag pinakinggan mo pala siya in reverse, may meaning pala talaga siya in Tagalog, kung hindi siya dialect.
Hmm.
Ah, sige, yung unang line.
So, for example, yung first verse na
Hakishumi.
<laughs> parang ang ibig sabihin pala niya na ikaw ang aking musika.
Ang ganda.
Oh, 'di ba? Gano'n.
Pero ano, very
Paano tawag dyan? Very
ang talino niya dun kasi bihira lang yung composer na nakakagawa ng baliktad 'pag oo, 'pag pinlay mo ta's meron pa rin meaning.
Artist.
true. At tas ang ganda pa rin ng meaning. Diba?
Kasi ito yung ano talaga dun.
Yeah, tsaka nung 'pag narinig mo siya in the
Tapos yung second line, ay ikaw nga ang musika.
Oo.
Tapos yung pangatlo is iba na.
So, ang Iba na, parang ang sabi niya na diyan ay hiwaga mong dala.
Backmasking pala yung tawag dun.
Oo, kung ano man yung
Ay! Something like that.
sa bridge na Ano, ito yung sinasabi natin na buhay ang language natin na marami tayong pwedeng paggamitan, kung paano natin siya interpret.
I don't know if
Pero parang it all boils down to making sense of your language, however it fits you. Hindi naman siya totally parang iniba niya yung meaning. Parang creative.
Saka diba, ang laging parang laging pinupost na question pag buwan ng wika. Like, magiging proud ba si Manuel Quezon pag narinig niya yung mga slang ngayon? Parang sinasagot ng mga language experts is basta nag-e-evolve yung language, it's okay. Parang mas kabahan tayo pag hindi na siya nag-e-evolve.
Tas hindi na natin siya binibigkas, gano'n.
Yeah.
Parang mas care.
Yeah, I'm sure naman yung mga words na nabanggit natin nung mga bata pa tayo, feeling ko naman wala yun dati, like yung jejemon wala namang ganon dati, 'di ba? Pero ayun, nag-evolve lang talaga yung language natin and it means na buhay siya.
Actually, na-interview ko yung isa sa mga ano, descendants ni Manuel L.
Isa pa
Quezon, tas ayan talaga yung tinanong ko, na parang kung ano, sa tingin mo buhay siya, matutuwa kaya siya 'pag naririnig niya ang sinasabi natin kapag natutuwa tayo, or charot, gano'n.
Makini.
Tapos yung sabi niya parang definitely matutuwa siya kasi ano, nag-e-evolve nga yung language, kumbaga hindi siya patay. Na kung ano siya noon, yun pa rin siya ginagamit ngayon. So ayun, depende sa generation din talaga. Pero ang talino nga nun, yung paggamit ni Dionela ng Filipino language kasi siya yung artist na gumagamit talaga ng malalalim.
Hindi malalim. Marila. Ano ba?
Oo, Maricar.
Ano pa ba iba niya?
Eto yung oxy parang ikaw mapapa-search ka kung ayun ba talaga yung Tagalog.
Oksihina. Tapos ano, although ang isang parang ni-request din ng mga language experts natin dito, kasi pag buwan ng wika, ang nabibigyan lang ng highlight is Tagalog. Pero kailangan ma-ano ulit yung pananaw natin na buwan nga ng wika. So we should also celebrate, highlight yung mga ibang dialects dito sa bansa. Kasi hindi lang nga naman Tagalog ang sinasalita natin dito sa Pilipinas.
Yes. Ayun din, mahalagang malaman yung
Kaya ang next natin i-dissect ay yung ng ano yun, Porque Contigo. <laughs>
Ay, masaya yun, masaya yun.
Chabacano. Chabacano daw siya. No, parang kala ko din dati Spanish siya. Basta pag Chabacano siya.
Ah, Chabacano.
So, ayun. Yung
Marami ding magagandang Visayas song ay marami ding magagandang songs na sa iba't ibang dialect.
Bisaya. Karencita.
Yeah.
Karencita nga lang. <laughs> Pag ano, Karencita is my girl.
<laughs>
Ano?
Oo, sabagay maganda din yun.
Mga rap niya, pero Bisaya.
Ayun lang naman guys. <chuckles>
Ayun, yun lang naman for this one. <laughs>
Biglang napagod sa kakatawa.
Uy, pero Dionela, we love you. We love your songs. <laughs> Ayun, ano pa ba?
Guys?
So, siguro to end this episode, ano na lang yung ano nyo? Mga favorite formal Tagalog, deep Tagalog words nyo.
Formal Tagalog word?
Ano?
Bukod sa Marilag, bukod sa Oksihina. <laughs>
Ano?
Passionate. <laughs>
Hindi yun Tagalog word. Hala, oo nga 'no, ano kayang favorite kong Tagalog?
Diba?
Favorite na Tagalog word, yun lang?
Oo, pwede naman.
Oo nga, no
Oh, favorite na Tagalog word.
Ah.
Tagalog word, hindi yung sinasalita natin everyday, yung may deep meaning.
Ah. Puhon.
Puon?
Puhon?
Puhon.
Ano yung puhon?
Ay, ayun ba yung dinadasal <unintelligible> joke lang po.
Um Yung ano
Joke lang po, sorry.
Wait lang, kaya ko 'to. Yung hino-hope mong mangyari, like your wish.
Ah. So parang pinupuhon ko, ganun? Ganun ba siya gamitin? Or ang puhon ko?
Ay ano
Parang,
Yung meron kasi sa Arabic 'no, na parang Insha'Allah, parang, sana mangyari in one word, puhon, puhon.
Ah, okay.
Yeah, like that.
Ganda yun ah. Thank you for that learning. Parang magiging gagamitin ko na rin siya.
Parang imbes na sana nga, sana nga, gano'n.
Puhon.
Puhon. Kayo naman, ano yung word niyo na medyo hindi natin nagagamit every single day?
Ako ano, marahuyo.
Ang ganda, ano?
Kasi di ba may enchanted, kala natin, ang tagal ng enchanted ay naengkanto. <laughs> Di ba naengkanto ako nung makilala kita? I was enchanted to meet you. Tapos eventually, na-discover ko, ang parang, hindi ko alam kung direct, basta ang equivalent niya sa Tagalog is marahuyo, na marahuyo ako nung nakilala kita.
Hmm, ganda. Oh, dapat pala Encantadia gano'n pala yung ginagamit niyo, eh.
<laughs>
Iche-check ko lang kung tama yung ibig sabihin.
Gusto ko yung nag-research.
Pero nung nag-aaral ako, eto yung lagi kong naririnig na word, yung ano, balintataw.
Huy, kay Imaw yun yung comment niya. <laughs>
Balintataw ay ano, yun yung mga imagination natin.
Oh,
Ah.
Sa pinakamalamig.
balintataw.
Hindi yun yung lumilitaw sa mga ano, river?
Ano yun?
<laughs> Hindi ko din alam.
Ano siya?
Balintataw is ano, parang imagination, something that you would want to happen, parang gano'n.
Ah.
Pero hindi lang siya basta
Ang ganda ng mga words natin. Puhon, I wish, balintataw, imagination, something you would wish to happen, at marahuyo, na engkanto, and enchanted. <laughs> Yun lang naman.
Okey na.
Okay na to. Basta see you next episode.
Yes, ngayong buwan ng wika, you guys.
<laughs>
Sana may natutunan kayo at hindi namin binash. Dionela, I'm so sorry sa mga pinagsasabi namin dito.
We love you.
<chuckles>
Huwag mo kami pansinin for the club. <laughs>
Continue challenging the Filipino language.
Yes, continue publishing thought-provoking songs.
Tama.
Thought-provoking.
<laughs> Bye.
Bye, guys.